Isipin mo to, ang ilan sa mga pinakakilalang crypto exchanges dito sa mundo tulad ng OKX at Bybit na may malinaw at public ang proof of reserves nila ay binan ng Securities and Exchange Commission dito sa Pilipinas. Pero yung mga local exchanges tulad ng Coins.ph at walang kahit anong paraan para ma-verify kung ano ang meron sa proof of reserves nila ay tuloy pa rin ang operasyon. Parang may mali, di ba? Tara, himayin natin. Noong August 2025, inilabas ng Securities and Exchange Commission ang advisory na nagsasabing may 10 unregistered crypto exchanges na dapat iwasan at planong i-block sa Pilipinas. Kasama na dito ang mga big names tulad ng Bybit, OKX, MEXC, Kraken, at iba pa. Ang dahilan daw, wala silang sapat na lisensya para mag-operate bilang securities dealer dito sa Pilipinas. Pero teka, alam mo ba ang mga exchanges na ito ay may mas mataas pang transparency level kaysa sa mga registered at regulated dito sa Pilipinas? Example, etong OKX, meron silang 28 billion na assets na hawak nila at kitang-kita yan sa proof of reserve. Ang Bybit, meron silang 143% reserve ratio ng USDC. At inaudit to. Ito ang tunay na proof na ang pera mo ay nasa exchange at hindi ito nakalista lang. Ngayon, tignan natin ang Coins.ph. Isa sa pinakaginagamit na crypto wallet sa bansa. Regulated sila ng BSP at may lisensya, pero alam mo ba na wala silang public proof of reserve? Walang Merkle tree, walang live asset dashboard, at walang paraan para ma-verify kung ilan ang hawak nilang crypto at kung ano. Dito sa intel.arkham.com, dito natin makikita ang mga proof of reserves ng mga company or crypto financial institutions. Kung titignan natin ng OKX, ito, makikita nyo, may hawak silang Bitcoin, meron silang hawak na 114,000 na Bitcoin, USDT, 9 billion, malaki, Ethereum, 1 million, tsaka OKB, yung kanilang native coin. Ayan, makikita nyo dyan lahat ng mga hawak nilang assets. Itong Bybit naman, of course, makikita din natin ang proof of reserve. Ito yung mga binan, ito yung exchanges na binan ng SEC, no? Kita-kita yung mga reserba nila online. Kitang-kita in public. Ayan, kung makikita nyo dito, makikita nyo yung mga hawak nilang asset. May Bitcoin sila worth 68,000 na Bitcoin, USDC, 4B, Ethereum, Solana, meron sila dyan, makikita nyo yan dyan. So, tignan naman natin ang Coins.ph kung ano ang hawak. Etong Coins.ph na to, ito yung regulated dito sa Pilipinas. Tignan mo, meron silang USDT, USDC, USDT pa tsaka Ethereum. Wala silang hawak na Bitcoin.
Nasaan ang Bitcoin nila? Kung bibili kayo dito sa Coins.ph ng Bitcoin, baka ang binibili nyo lang is lista lang, utang pa. Kasi wala silang hawak na Bitcoin para ibigay sa inyo eh. Mag-isip-isip tayo, mga publiko, kung dapat ba natin pagkatiwalaan tong Coins.ph. Dito sa Intel Arkham, wala silang hawak na Bitcoin. Kung bibili ka ng Bitcoin dito sa Coins.ph, siguro ang gagawin nila, pagbili mo dito ng Bitcoin, bibili sila ng ibang Bitcoin sa kabilang exchange para ibigay sa'yo. Or, kung hindi mo naman ilalabas yung pera mo sa Coins.ph, kung hindi mo naman i-withdraw ang Bitcoin mo, bakit pa sila bibili, di ba? Ililista na lang nila na kunyari na may Bitcoin ka. Ganun lang, kunyari. Kunyari lang to, kunyari may Bitcoin ka dito sa Coins.ph. Kasi wala silang reserve eh. Ito ang problema pag wala kang reserve. Hindi malalaman kung ano meron na asset na hawak mo. Meron silang Ethereum. Ito, may Pepe pa sila. Ang dami nilang Pepe. Meron silang 10,000 billion Pepe. May mas hawak pa silang Pepe kaysa sa Bitcoin. Ano ba naman tong Coins.ph na to? Ayusin nyo naman yung audit nyo. Alam ko may Bitcoin kayo, pero saan nakalagay ang Bitcoin nyo? Bakit parang yung mga mas transparent pa, sila pa yung tinamaan ng crackdown? At bakit yung mas kulang sa public data tulad ng Coins.ph, sila pa yung patuloy na inaaprubahan ng SEC? Isang malaking tanong. Ito ba ay tungkol sa proteksyon ng mga publiko o dahil lang luma ang sistema ng regulasyon? Oo, regulation ay mahalaga. Oo, ang regulasyon natin ay mahalaga. Pero regulation na walang transparency ay hindi rin ligtas. At kapag binan ng mga exchanges na may public POR, proof of reserve, pinipilit lang ang users na tumaya sa mas delikadong option. Tulad ng Coins.ph. Ewan ko, mag-publish kayo ng proof of reserves nyo. Kayo na lang ang exchanges na walang proof of reserve. Mas maganda siguro kung ang standard ay ganito, no? May proof of reserve, local man or international, dapat may proof of reserve. Sa panahon ngayon, ang tunay na protection ng users ay nasa transparency, hindi lang sa papel. Kaya kayo, saan kayo mas kampante? Sa exchange na may lisensya, pero walang proof of reserve? Or isang exchange na may proof of reserve pero hinaharang ng mga regulators? I-comment nyo sa baba ang mga naiisip nyo, kung ano masasabi nyo dito sa video na to. Kung gusto nyo pa ng ganitong content, like and subscribe.